Tigilan mo ang asawa ko. Kasi hindi ka maganda at lalong hindi maganda ugali mo.
Ang biglaang pagpanaw ng premyadong aktres na si Jaclyn Jose na iniulat nitong March 3, 2024 ay lubos na ikinagulat ng Philippine showbiz industry, lalo pat sa muling paglabas niya sa ABS-CBN series na Batang Quiapo ay mas umigting ang pagkasabik ng mga manonood sa kanyang natural na pag-arte. Ngunit ano nga ba ang mga pinagdaanan ni Miss Jaclyn sa buhay bago siya tingalain bilang isa sa premyadong aktres sa industriya ng showbiz? Si Jaclyn Jose ay nagsimula sa mga sexy films pero nireinvent ang kanyang sarili upang maging isang multi-awarded actress at isa sa pinakamahusay na nasumpungan sa industriya. Si Jaclyn Jose o si Mary Jane Santa Ana Guck sa tunay na buhay ay may lahing German at American. Ipinanganak siya noong March 16, 1964 sa Angeles City, Pampanga. Siya ang pangalawa sa anim na magkakapatid na kinabibilangan ni Veronica Jones, isang artista rin noong 1970s at 1980s. Ang kanilang ina na si Rosalinda Santa Ana ay isang zarzuela actress, kaya nasa dugo nila ang pag-arte. Habang ang kanyang ama naman ay bahagi ng US Armed Forces na nakatalaga sa Clark Air Base dito sa bansa hanggang 1991. Bagaman sa interview sa kanya ni Jessica Soho noong 2016 ay inamin ni Jaclyn na never niyang nakita ang kanyang ama. "Wala akong desire to see him. No, life goes on without you. Parang ganyan. I was very, very observant type of kid." Sa kabila ng hirap ng buhay nila noon ay naging masaya daw ang kanyang childhood. Pinangarap din ni Jaclyn noon ang maging singer sa Japan kahit hindi naman siya kumakanta, para maiahon ang kanilang pamilya sa kahirapan. Bilang artista, ang kapatid niyang si Veronica ay nagsilbi siyang PA nito at iyon ang naging daan para maging artista din si Jaclyn. Ang una niyang pelikula ay Ang Chicas na ipinalabas noong 1984 na pinagbibidahan nina Rey PJ Abellana at Lovely Rivero. Ang screen name niyang Jaclyn ay bigay sa kanya ni Direk William Pascual dahil masyado umanong westernized ang real name niyang Mary Jane. Kaya nag-isip ito ng hindi malilimutang screen name na may magandang recall sa tulad niyang aspiring actress pa lang noon. Ang pangalawa niyang pelikula ay isang sex drama movie, ang Escort Girls, na pinagbibidahan naman nina Maria Isabel Lopez at Amy Austria. Dahil sa angking talento sa pag-arte ay napansin ng mga direktor si Jaclyn. Kinuha siya ng critically acclaimed director na si Lino Brocka para bumida sa pelikulang White Slavery noong 1985.
"I will not be what I am today if not for Lino," saad ni Jaclyn noon. Ilan pa sa mga ginawang provocative films ni Jaclyn ay ang Private Show directed by Chito S. Roño at ang Takaw Tukso, kung saan nakatanggap si Jaclyn ng kanyang first acting award bilang Best Actress mula sa Gawad Urian taong 1987. Samantala, mas nakilala naman si Jaclyn Jose sa kanyang no acting style of acting na siyang trademark niya hanggang sa kasalukuyan. Noong 2016, siya ang unang naging Pilipino na nanalo ng Best Actress Award sa prestiyosong Cannes Film Festival para sa kanyang pagganap sa pelikulang Marosa ni Brillante Mendoza. Ilan pa sa mga hindi malilimutan niyang pagganap ay sa mga pelikulang tulad ng Macho Dancer, Immortal, The Flor Contemplacion Story, Patay na si Jesus at marami pang iba. Si Jaclyn Jose ay may dalawang anak. Ang panganay niyang si Andrea Nicole o Andi Eigenmann na anak nila ng yumaong aktor na si Mark Hill. Si Andi ay pinasok rin ang mundo ng pag-arte. Ngunit ngayon ay pinili ang simple at masayang pamumuhay sa isla ng Siargao kasama ang kanyang mga anak at fiancé na si Philmar Alipayo. Ang bunsong anak naman ni Jaclyn ay isang lalaki, si Gwen Garimond, na anak nila ng gitaristang si Kenneth Ilagan. Si Gwen ay kasalukuyang naninirahan sa Amerika. Sa 2022 interviews kay Jaclyn ay inamin niyang dumaranas siya ng kalungkutan ngayong may mga sarili ng buhay ang dalawa niyang anak. Hindi niya raw inaasahan na darating ang panahon na mag-iisa na lang siya sa buhay. Samantala, nabigla naman ang fans ni Jaclyn noong i-announce ng aktres noong 2022 na magre-retire na siya from showbiz. Pero agad rin niyang binawi iyon. Gusto na daw sana niyang mag-retire pero may 2 years contract pa siya sa GMA na kailangang tapusin. Samantala, aminado naman si Jaclyn na pakiramdam niya ay hindi kumpleto ang pagiging artista kung hindi siya makakapasok sa isang Coco Martin series. Kaya naman ang mapabilang siya sa cast ng FPJ's Batang Quiapo bilang si Chief Dolores Espinas, ay marami ang natuwa na muling mapanood ang iconic acting niya sa telebisyon. Ang kanyang biglaang pagpanaw na iniulat nitong araw ng linggo, March 3, 2024, na kinumpirma ng kanyang talent manager na PPL Entertainment Incorporated at ni Senator Jinggoy Estrada ay isang malaking kawalan sa industriya ng showbiz. Ayon sa ulat, sa kasalukuyan ay iniimbestigahan ng pulisya ang nangyari sa veteran actress na natagpuang wala ng buhay sa kanyang tahanan sa Loyola Grand Villa sa Quezon City. Hindi naman makapaniwala ang kanyang mga kaibigan sa nangyari dahil malakas pa umano ang katawan ng aktres at walang iniindang karamdaman.
Ilan sa mga artistang naunang nagpahayag ng pagdadalamhati sa pagkawala ni Miss Jaclyn ay sina Gardo Versoza at Dimples Romana. Ipinost ni Gardo ang litrato nila ni Jaclyn at inilagay sa caption, "Mahal na mahal kita, Abe. Masakit na paalam. Magkukwentuhan pa tayo, di ba?" Si Dimples naman ay inalala ang mga pinagsamahan nila ni Miss Jaclyn. "Lost another true icon, Jaclyn Jose. Tita Jane, I remember all the laughter, the lessons you generously taught me as a young actor back when we were shooting this movie in 2001 and for our May Minamahal remake. Mahal kita at laging yayakap ng mahigpit. You will never be forgotten." Nagkomento naman si Andi dito, anya kay Dimples, "Mahal kita, ate ko." At sinundan ito ng itim na puso na senyales ng pagluluksa. Kami po ay nakikiramay sa mga naulila ni Miss Jaclyn Jose.